Hello po, online world. So, ayun, mayroon siyang eroplano. Helicopter. Helicopter, but it's not moving. What is that mean? Na-curious ang person, bakit hindi gumagalaw yung eroplano? So, ayun siya. Nakaka-curious kasi 20 minutes na siya nakastay dyan. Tapos wala namang bumababa or nagpa-parachute. Pero andyan lang siya nakastay. Anong ibig sabihin yan? Daan ka na, bilis.
Ano kaya yun? Ate Nora.
Hindi ko nga alam eh. Kanina pa siya dyan eh.
Ulo.
Ang alam ko,
May kinukuha lang po silang gamit baka
ang alam ko sa helicopter lumilipad, pero siya hindi siya gumagalaw. Pero naririnig ko siya. Naririnig mo ba?
Opo.
Baka may tatalon dyan.
Nga po. Baka magpapara. Baka may tinitingin yan.
Baka hinahanap ka. Ha?
Nag-emergency.
Mag-emergency landing? Bakit may airport ba dito? <laughs> Baka pupunta yan siya sa The Farm.
Napakatagal naman po bumaba.
Ang tagal nga mag-landing.
Kapag po nag-landing, pupunta po ako.
Sa The Farm?
Hindi po, yan lang po.
Hindi ka naman makakapasok sa The Farm pagka hindi ka invited.
Ano po ba yung The Farm? Yata yung ano yun.
Yun dun, yung resort sa kabilang kalsada.
Eh baka may... Alam ko yun. Sa may ano?
Nakarating ka na ba doon?
Opo. Naliligo po kami doon sa may ano eh, sa may ilog po ron. Sa may irrigation.
Ba't sa ilog ka naliligo, hindi sa swimming pool?
Nakikita din po namin yun ano.
Ay, nakikita.
Wow, lalim na tao yun. Ano po?
Lalim ng irrigation.
Ano? Lalim lagpas bahay pa nga yun eh.
Katakot naman yun, lagpas bahay. Ay malulunod ka dun.
Alam mo ba, parang di mo naman alam.
O tara doon o, video natin.
Sige, videohan mo na, pang-post natin yan.
Tara, doon sa may ano. Pero ikaw magbibideo. Oh. Ako na lang, ako na lang.
So, ayun yung mga bata. <clears throat> Na-curious din sila sa helicopter na hindi nagla-landing at hindi gumagalaw sa kanyang pwesto. Ayun. So, as this moment, ayan na siya. Nagpa-fly na. Bye-bye, helicopter. See you there and take care. Ayan na siya. Baka papunta siya ng Fort Magsaysay sa camp ng mga sundalo here in the Nueva Ecija. So, dahil may kampo ng sundalo dito sa Nueva Ecija, baka papunta siya doon. But it's turning around. Where that helicopter goes? Oh, it's coming back. It's not going anywhere. Oh, it's so amazing. Oh, yeah. Nakikita rin nila ako kasi meron silang ano, binocular satellite. And it's so very cute. And there you go. And there you go. And there you go. And there na. No more na. So that's all. Thank you for watching. Wala na siya. So, ayan yung mga guabas. Ayan, perfect mag-ano. Perfect na pang ano ng
Pati ang puno ng bayabas.
<laughs> Pang-content yan, kuya.
Baka pati yan ay kunin na rin.
Ayan. <laughs> Ayan, no, magandang panlagay sa ano, isda o kaya sinigang. Ayun. Namangha si kuya kasi pati daw bayabas, binibideo ko na. Sabi ko, pang-content din yun. So, ayun na nga. That's all for today's video. Flex ko lang po yung helicopter na it's not moving. That's all. Thank you for watching. Bye. Bye-bye. We're going home na kasi it's sunny day. Ayan. So, it's very hot na here up above the ripraps. So, we need to go down na. Thank you for watching.